Ayaw mo kaulaw na ikaw na nagsayaw, sasayaw sa Ubando.
Sing!
Magandang araw, this video is for full-time daddy na gaya ko. Share ko lang ang aking pang-apat na araw. Nasa ibang bansa kasi asawa ko kaya ako muna nag-aalaga sa anak ko. Meron lang akong tatlong bagay na laging tinatandaan sa pagiging ama. Una, kahit nasa malayo asawa ko, alam ko na kailangan i-fulfill lahat ng pagmamahal at palaging ipadama sa kanya na hindi siya kulang. Pangalawa, I have a dream na makapagtapos ng pag-aaral. Kahit maliit pa ang anak ko, iniisip ko na makapagtapos siya. Kasi wala na yatang masasaya pa kung makita naming mag-asawa na maabot niya ang kanyang mga pangarap. Last time nga nagsimba kami at nasabi ng pare, lahat gagawin ng magulang para sa kanyang anak. Kaya nga ginagawa na daw niya ang araw ang gabi at ang gabi ay ginagawa ng magulang na araw. Saludo nga ako sa asawa ko. O F W nga pala asawa ko at sobrang hanga ako sa kanya. Shoutout nga pala sa mga O F W. Sobrang humahanga nga pala ako sa inyo. Kasi alam ko na hindi madali ang mga ibang bansa, lalo na ang mawalay sa pamilya. Gayon din, pati ang mga full-time mom at full-time dad na gaya ko. Ikatlo, disiplina. Isa ka rin ba sa magulang na takot paluin ng mga anak tuwing sila'y magkakamali? F Y I, hindi ko sinabing dapat palaging paluin ang mga anak. Bigyan lamang natin sila ng leksyon para sila'y matuto. Kaya being a father, from the moment I become a father, my purpose has been to love and protect my son with everything I have. The happiest day of my life was the day my son was born. Pero syempre, kasama na rin dun yung aking asawa. I promise to you, my son, na palagi ka namin iingatan at aalagaan. At hinding hindi kami magsasawa o mapagod man na alagaan ka.